Hello! My name is Jeremy. I'm not a doctor. I'm not a health professional. I talk about anxiety disorder based on my psychology background and my cognitive behavior therapy certificate from C B T Australia. Nako, pasensya na kayo, ilang linggo akong hindi nakagawa ng videos. May mga nag-message na sa akin na namimiss na daw nila ako. Thank you for missing me. And uh, sobrang busy, pasensya na talaga. Uh, house blessing na, kasabay ng birthday ng mom ko sa Saturday, yung sa Quezon. Sana kung ma-invite ko kayo <laughs> lahat, ano? Pero maliit lang naman kasi yun. Kaya, ayun, no? So ngayon, ako'y, kasi holiday bukas, so ako'y pabiyahe na ng Quezon. Uh, yun, may time ako gumawa kasi medyo maaraw-araw pa. In a while, gagabi na. So habang medyo maaraw pa, eh, mag-share ako sa inyo ng mga ideas. Ang ganda kasi kahit busy ako sa project ko, ang dami ko ring talk time, no? So gusto kong kunin yung mga yung mga uh, sitwasyon, no, ng mga naka-talk time ko uh, at gawin ko dito sa video at masagot ko dito sa video. Ang ganda eh, okay? Okay, meron akong isa. Uh, well, marami sila na the same problem sila with uh, lump, no, sa throat. Yung pakiramdam nila, hirap silang lumunok. Uh, inisip nila may cancer sila or may sakit sila o malala, no? Pero nagpa-check sila sa doctor, wala naman daw talagang pain, wala naman daw sakit talaga yung throat, no? So ipapaliwanag ko kung bakit at uh, saan nanggagaling yon, no, sa anxiety, okay? Kasi ang throat natin, uh, muscle din siya eh. May muscle din siya, kaya ka nakakalunok, nadadala niya talaga yung pagkain papasok, di ba? So muscle na, kukontract yung, yung muscle mo sa throat, okay? Ang pinaka maibibigay ko sa inyo example na common sa lahat na sumasakit yung throat, na parang may nakabara, na hirap lumunok, no? So yung iba, dahil nakaramdam nun at hindi nila maintindihan kung ano yun, kung ano-ano na yung mga umiisip, ang mga naiisip nila. Halimbawa, may cancer nga, no? Or talaga may, masak- may sakit sila sa throat, no? So maraming factors kung bakit sumasakit yan. Pero bibigyan ko muna kayo ng pinaka-common example, no? Pero make sure na kung may problema kayo sa throat talaga, kailangan talaga ng doktor, papacheck. Ngayon, pag sinabi ng doktor, wala kang sakit, walang problema, then talagang it could be anxiety, no? Kasi muscle din yan eh. Tandaan ninyo, kasama sa fight, flight, freeze response yung, yung muscle tension, no? Kaya pag anxious tayo, talagang na, ang bibigat, ang sasakit ng mga muscle natin, no? Kapag katapos ng isang panic attack or nasa state ka ng anxiety, no? Na talagang hyper, no?
Hyper, uh, hindi aware, hypersensitive ka, no? So talagang ano yan. Bakit? Una, ipapaliwanag ko. Kasi sa totoo lang, kung ikaw ay kinakain, kung ikaw ay nasa real danger, at halimbawa ay uh, kakainin ka ng isang leon, no? Kasi namana pa natin yan eh sa mga ninuno-ninuno, no? May sistema yung katawan natin to protect us, tandaan ninyo. So kapag ang tao ay nasa anxiety, kung sa totoong may leon siyang nakita, for example, kasi sinasabi ko nga sa'yo, namana pa natin to sa kaninu-ninu-ninuan, no? Na yung mga tipong mga cavemen pa na nag, uh, nag-hunt ng kanilang pagkain. Eh ngayon, sila yung, ikaw yung mag-hunt or you are being hunted. Ikaw yung kakainin, di ba? Ganun nung panahon na yon. So nakakita ka ng leon. So yung katawan mo, pag nakakita ng leon yan, it's either fight or flight or freeze ang response ng katawan mo, no? Sa adrenaline, depende kung ano yung sitwasyon. Kaso ngayon, wala na nga leon. Ngayon, ano na lang, uh, ayan, panic attack, anxiety, uh, yung disorder na yan, no? Ngayon, pwedeng exam mo, wala kang mga pang perang pampakain sa kamag-anak mo, uh, may problema ka sa buhay. So yun na ngayon, hindi na leon. But then, kahit gano'n na yung problema mo, yung reaction ng katawan mo pareho pa rin as if may leon. Okay? So anong ginagawa? Pinapatigas ng katawan natin ang mga muscles natin kasi pag kinain tayo ng leon, at least hindi niya tayo agad maubos. Kasi tigas ng muscle mo eh. Diba? Na-explain ko na yun sa ibang video na kung yung mga kinakatay na manok, yung kinakain natin sa mesa, eh may paraan sila kung paano katayin. No? Kinukuryente sila nung hindi nila alam na hindi sila nasa-stress bago sila katayin. Kaya iba, <laughs> kuryente lang, patay na kagad. Kasi kung nasa-stress yung hayop, maninigas yung muscle niya. Pag kinain natin, matigas. Okay? Kasi ganun ang natural reaction ng katawan natin. Naninigas yung muscle. So, bakit tayo naninigas yung muscle? Kasi nga naman, kung kakainin ka ng leon, at least hindi ka agad mauubos. Kasi ang tigas ng muscle mo. So, kung may chance pang makatakas ka, makatakas ka. Diyan din papasok yung depersonalization tsaka derealization. Yung parang nawawala ka sa realidad. Kasi isipin mo nga naman, kung kinakain ka ng leon tapos nandun ka sa realidad, ang sakit nun. Diba, kinakain ako ng leon, ang sakit. So maraming lumalabas, maraming nangyayari sa katawan natin kung bakit lumalabas yung mga simptomas. Sabi ko nga sa inyo, yung bawat simptomas ninyo, may paliwanag yan, no? Nag-a-anchor siya sa fear, no? Kung, depende kung anong fear, okay? Eh minsan nga, hindi na alam ng katawan kung anong, anong klaseng ilalabas niyang response, kung fight, flight, or freeze. O, dun sa mga bago, alamin niyo na lang kung anong fight, flight, freeze. Fight, laban. Flight, lipad, alis. Freeze, nanigas ka. Okay? So, yun. Ay, hanapin nyo na kung ano yung sabihin ng fight, flight. But it's a natural reaction to fear, no? Uh, to anxiety, no? Ganon.
Okay. So ngayon, bakit nani-, bakit yung throat? Anong paliwanag? Okay, ganito yung pinaka-sample. Alam mo yung ano, ito yung pinaka-easy na sample na mapapa-share ko, ma-share ko sa inyo. Alam niyo dati nung ako, kasama ko yung mga kaibigan ko, manonood kami sa bahay ng movie, ganyan. Bata pa ako niyan. O kahit ngayon siguro, no? Tapos yung eksena, di ba, pag mga bata kayo, nag-aasara kayo, iiyak na yan, iiyak na yan, may mga ganyan-ganyan, di ba? O kaya, pag nakakaiyak yung eksena, yung magtitingin lang kayong ganyan kasi nakakaiyak, tinitingnan kung umiiyak ka o hindi, di ba? Eh ngayon, syempre, titiisin mong wag umiyak. Or titiisin mong, oo nga, titiisin mo na para wag umiyak. Kaso dahil emotional ka dun sa pinapanood mong pelikula, halimbawa ako, very sensitive ako, emotional ako, kaya siguro may anxiety rin ako before. Very sensitive kasi ako. Usually yung mga tao may anxiety, very sensitive yan. Kahit mga kasal na, ina-, na uh, umattend na ako, hindi ko kilala, minsan emotional ako na para ako naiyak. So ang gagawin ko, lalo na kung may magandang sinabi yung babae o yung lalaki, nagiging emotional ako ngayon. Siyempre nakakayang umiyak, hindi ko man close yung ikakasal. So mangyari, ang gagawin ko, hindi ko gagawin. Mararamdaman ko kasi pinipigilan ko, ang sakit-sakit sa lalamunan. <laughs> Yung, yung umiiyak ka kasi pinipigilan mo wag umiyak, yung lalamunan mo ang sakit-sakit. So yung alam mo yun, parang may nakabara, ang laki, parang ang laking bato na nakaganyan dyan, no? Ang sakit kasi hindi mo maiyak ng todo or hindi ka makaiyak. Yun yung example ko kung paano nararamdaman ng lahat yung lump na yon sa throat. Yung parang iiyak ka pero tinitiis mo kasi kaya parang ang sakit sa lalamunan. Yun, okay? I hope, I hope may imagine niyo at maintindihan ninyo. Tanungin niyo mga kaibigan niyo. Kaya nga sabi ko doon sa isang follower ko eh. O tanong mo yung sa katabi mong asawa mo kung naramdaman niya na yun na tiniis niyang, pinigilan niya yung pag-iyak niya kaya parang sakit sa lalamunan. Kasi siya hindi makarelate, I don't know. Baka talagang expressive siya, baka talagang umiiyak siya pag nakakaiyak, no? Pero iba kasi, lalo sa mga lalaki, parang tinitiis nila, pinipigilan nila huwag umiyak eh. So, ang sakit sa lalamunan nun pag pinigilan mo. So, ganun lang siya, no? So, dahil sa emotion mo, nag-manifest sa katawan mo, may epekto yung mga pakiramdam mo, yung emotion mo, yung reaction mo, dun sa mga katawan mo. In fact, yung bawat simptomas ng anxiety ay may paliwanag. At yung iba nga, naipaliwanag ko na yan sa ibang video ko. Okay? So ngayon, ang, ang tawag dun sa sensation na yun is globus, no? Globus sensation sa throat. May globus something pa yan eh. Globus hysteria something. Parang ganon. Hindi ko na sure yung second word. Basta something like that, no? So, globus sensation. Pwede mo i-search yun. Ano ibig sabihin ng globus sensation? Na parang kang may lump. But nothing to worry about. Kapag sinabi ng doctor na wala kang sakit sa throat, It's just a natural reaction of the body. Yun yung dapat yung maintindihan na ganun lang siya. Ganun lang kasimple. Kung wala kang anxiety, di mo maisip yun. Tingnan mo yung mga taong naiiyak na pinipigilan, yung alam nila na normal lang yun, wala na kaagad sa kanila yun. Kakain na sila. Eh, yung iba kasi mga tao, no? Yung nakausap ko talagang hirap na siya kumain, hindi na siya kumakain kasi kung ano-ano na nga, yung tumakbo sa isip niya, no? So, lalo na kung uh, hyper-focus ka dun, eh talagang lalabas at lalabas yun kasi yun talaga yung utak mo eh. Kumbaga, eh, kung paranoid ka, konting ano, parang nabubuo siya talaga sa isip mo na totoong totoo. Okay? But, ang gusto ko sabihin sa inyo ha, totoong nararamdaman yun. Kasi nga, di ba, sabi ko nga sa inyo, kunyari, naiyak ka, pinigilan mo, mararamdaman mo yun eh. So, it's real. It's real. It's just that, pag lalo mo siyang inisip, inisip, no, at nag-focus ka sa kanya, at nag-concentrate ka talaga sa kanya, lalabas talaga at lalabas siya. At lalo na kung ano ang mga pinagsasabi mo sa katawan mo. Cancer yan, may sakit ka. So, yun, no? Okay. So, that's number one. Pangalawa, ito maganda. Um, yung isa ko, napagod na siya sa kaka... Kasi nilalabanan niya talaga eh. Eh, maling strategy yun. Di ba sinasabi ko sa inyo dati, may isa akong video, sabi ko, pag nilabanan mo ang anxiety mo, kasi lagi kong narinig yun eh, labanan mo lang. Ano, hindi po, hindi po siya nilalabanan. Maaring iba ang ibig niya sabihin sa labanan. Kung ang ibig mo sabihin ay labanan with knowledge, ibig sabihin, pag, ang paglaban mo is acceptance, then that's okay. Pero kung paglaban mo is, ayoko to, hindi to, wag to, hindi, hindi ako baliw, hindi ako ganun. Kung ganun yung paglaban mo, eh, tatanga-tanga yon. Wag ganun, okay? Dapat ang paglaban mo is real acceptance by really understanding what anxiety is and what the symptoms are. So, ganun. Okay? So, eh, siguro dahil confused siya niya kung paano niya ima-manage, hindi, ano lang to, uh, anxiety to. Sinasabi niya, anxiety lang to. Pero kaya niya sinasabi yon is to assure himself na he's okay. Pero in reality, strategy na yon niya yon to avoid, which is wrong. So sabi ko sa kanya, dapat kung may anxiety ka nararamdaman mo, accept it. Yeah, oh, hi anxiety, andiyan ka na naman pala. Sige, okay. O, gawin ko pa rin yung ginagawa ko, pero nandiyan ka lang. I know. Okay? Nandiyan ka. Parang ano, parang masakit ipin mo. Di ba? Sinabi ko rin na, kung masakit ipin mo, wala ka nang magagawa eh. Pero kailangan mo siyang tanggapin. Tuloy pa rin yung buhay mo kahit masakit ipin mo. So, dapat ganun lang siya. That's it. Tapos no big deal. Eh siya, yung mga tono pa niya, mga ganito. Na, nanonood yun. Sir, kasi ganito. Sabi ko, ba't kaya tono mo? Para ka talaga may sakit. May sakit ka ba? Wala po. O yun pala, wala eh. Bakit ganyan? Pati behavior niya sumunod na. So sabi ko, mali yun. Sabi ko, una, wala kang sakit. Diba? So, Pati behavior, ay kasi ganito. Oh, sabi ko, ano problema mo? May cancer ka ba? May sakit ka bang sa katawan? Na, no? Wala. Oy, ba't ganyan pati tono mo? Sabi ko, wala ma'am. Pag nagganyan ka, talagang sasama yung utak mo dyan, emotions. Kap- kapag ganun yung ginawa mo sa, sa reaction mo or sa reaction or response mo, no? Dun sa pag-iisip mo. Parang it's as if tinanggap mo talagang may sakit siya. Kasi may pinag-usapan pa kami na takot siya sa diabetes. Pero sabi ko, teka lang. Kasi sir, pinag-usapan namin ng kaibigan namin ganito. Kasi sir, ganito, ganyan. Kasi yung ganito ko nakilala ko, ganito, ganito. Teka lang, tatanungin kita bago ka magtuloy-tuloy. May diabetes ka ba? Sabi ko sa kanya. Sabi niya, wala. O, wala pala eh. So, anong problema mo? O, medyo natahimik siya. O kaya nga, so sabi ko, anong problema? So minsan, wala naman, pero, pero parang as if meron tayong, meron tayong diabetes. Eh wala naman. So gusto ko lang ipaalala sa inyo na it's just anxiety, that's part of it. Period. Okay? So ito na nga nangyari. Di, nag-ilang session na siya sa akin, no? So sabi niya, oh, uh, may plano pa siya sa buhay niya. Tapos sabi ko, ay paano yung ano? Sabi niya, ay, uh, Coach Jay, alam mo yung anak ko tuwan-tuwa sa'yo. Tingnan mo, tapos pinakita niya sa akin. Yung anak niya, ang ganda ng anak niya, no? Uh, toddler baby pa. Eh, hello, ganyan, ganyan. Nag-hi, hello ko. Tapos tumatawa siya, ngumingiti siya. Sabi ko, teka lang. Hulihin mo yung sarili mo, tingnan mo. Anong nangyayari sa'yo ngayon? Ang saya mo ah. Sabi niya, you see, kung ganun kabilis mag-shift yung brain mo, no? Kasi napunta ka dun sa anak mo, samantalang kanina halos mangiyak-ngiyak ka. Bakit nung biglang pinag-usapan natin na yung anak mo at tuwang-tuwa siya sa akin, kilala na ako ng anak mo, bakit tuwang-tuwa ka na kinukwento mo yon? You see that? Sabi ko, gusto ko hulihin mo yun ha, na ganun din kabilis, no? Kung iibahin mo yung pag-iisip mo, pati yung feeling mo, pati yung pagngiti mo, may iba. Yung, yung mukha mo, kanina para mangiyak-ngiyak ka, ngayon tingnan mo, tumatawa ka, ayan no, di ba? Hulihin mo yan. Sabi ko, anong realization dyan? Nung shinift niya yung brain niya, biglang nawala yung problema niya kasi pinag-uusapan niya yung anak niya. So it's the same na sinasabi ko, dapat lagi tayo may gratefulness. Kasi ganun din yung effect na nakakatulong. Kasi kung grateful ka, hindi makakapasok yung anxiety. Kasi isa lang at a time yung kayang i-process ng utak natin. It's either anxious ka or grateful ka. Isa lang, hindi sila pwede sabay. Ngayon kung tingin mo sabay, kasi tumitigil yung gratefulness, papasok sa anxiety. At papasok ka na ng gratefulness. Pero syempre, pag, pag anxious ka na kasi, mahirap na maging grateful. Anxious ka na eh. May nararamdaman ka na eh, di ba? Kaya dapat hindi na siya yung tipong dun mo lang siya gagawin. So, dapat everyday it's a practice. Na para madaling i-shift, no? Kapag lumabas yung anxiety, dahil sa pinapractice mo yung gratefulness mo everyday, yung tipong, ang sarap naman, ang swerte ng buhay ko.
Na buhay pa ako ganito, anxiety lang meron ako, pero uh, kaya ko naman, no? Nagtatrabaho naman ako. Eh kasi siya may mga ganito pa. Di kesyo na, paano ko mabibigyan ng magandang buhay itong anak ko? Sabi ko, bakit? Porket may anxiety, titigil na ba buhay mo? Hindi naman ah. Tumigil ka na ba sa pagtatrabaho? Sabi ko, hindi naman ah. Eh, eh nahalata daw sa trabaho. O ngayon, kung nahalata ka, ano nangyari? Tanggal ka ba sa trabaho mo? Hindi rin. O, so, anong mangyayari? Kasi kahit tayo may anxiety, mahiya tayo, no? Mahiya tayo magwala. Kasi normal ka eh. Yung baka inisip mo, baka magwala ka, hindi ko na kaya. Nakakahiya yun eh. So may control ka pa rin kahit papaano kasi nandun, ta- nandun pa rin tayo sa pagtamang pag-iisip natin. I hope you're getting the point, no? Uh, ganun lang, no? So sana may natutunan kayo doon, yung globus sensation, tsaka yung utak na kaya mo rin agad i-shift kasi sa kanya hinuli ko siya talaga. O tingnan mo, bakit kayo tumatawa ka? Nakita mo? You see? Hinuli ka. Oo nga. So, ayun, nahuli ko siya. Nakita niya rin, nakita mo, bakit nung pinag-usapan natin yung anak mo at kinukwento mo na yung anak mo, nagbago na yung, yung mukha mo, pati yung boses mo, at ngumingiti ka na. You see, shinift mo kasi yung utak mo bigla, bigla rin nagbago yung pakiramdam mo. Ganun lang, kadali. No? So sabi ko, yun yung gusto kong mag-stick sa brain mo at gusto ko sulatin mo yun. Magkaroon ka ng learning, ay oo nga no, ganun lang pala yun. Okay? So, sana makaisip pa ako, medyo nagdidilim na, medyo mahirap na akong makapag-video. Tuloy ko na lang sa mga susunod, okay? So again, before I end, I hope, lalo na yung mga first-timer, dapat magpa-check up po muna sa doctor, ipa-check kung talagang anxiety lang or baka may problema talaga tayo sa lung, sa heart, eh pareho rin yung simptomas ng with anxiety. So i-check, check up muna, check up muna. So wag niyong gawing diagnosis itong video ko. Ako ay nag- nag-share lang ng mga ideas. I'm just coaching you, no? At by the way, yung gusto, medyo dumadami na yung gusto makipag-usap sa akin kasi nagkakaroon sila ng realization na mas importanteng gumastos, no, sa mental health kaysa sa bumili ng milk tea. Okay? So ang coaching ko, it's not really therapy, it's more of coaching kasi nga sabi ko sa inyo, I'm not a practicing psychologist, no? But I have the background and all, no? Ganun lang yun. But I have the certificate of C B T. Okay? So ganun lang siya and uh, yeah, thank you. Bye-bye. Ingat kayo.